Hello mga langga, isang mapagpalang araw muli sa inyong lahat. Samahan ninyo ako at baybayin natin ang napakagandang creation ng ating Diyos na buhay. Maikwento ko nga lang pala mga langga, way back in my childhood stage, dito ako lumaki sa ganitong buhay at simple. Kaya namiss ko talaga balikan itong buhay ko noon. Naalala ko pa nga nung bata kami, yung nangunguha kami ng iba't ibang klase ng mga kuhol dito sa palayan. Yun ba na pwede mong ulamin bago pumasok sa school ay magbubunot kami ng mga damo at magtanim ng mga palay. Pero masayang ginagawa namin kasi mag enjoy ka talaga. Kaya isa din sa pagmamalaki ko ngayon, kahit nasa adult stage na ako at nagkapamilya, ay natuto akong magpahalaga at magpasalamat sa mga simpleng bagay na meron ako ngayon. Walang kaartihan sa buhay at kahit saan ako makarating ay sabi ko nga mabubuhay ako dahil sa diskarte at mamuhay sa simpleng buhay at magtiwala lamang sa kapamaraanan ng Panginoon dahil yun nga, hindi niya tayo pababayaan basta magtitiwala lang tayo at panghawakan natin yung kanyang pangako. At isa din ito sa tinuturo ko sa mga anak ko, yung buhay na ganito. Kasi kahit saan ka dalhin, kung naranasan mo yung ganitong buhay, yung magpasalamat ka at makontento sa mga biyayang ibinigay ng Panginoon sa atin, ay talagang hindi mo maranasan yung hirap at yung alam mo yung mai-stress ka sa buhay dahil sa madaming problema, ganun. Kaya thankful ako sa Lord na naranasan namin ito. Nakakamiss talaga kasi nung bata pa kami, wala kami masyadong iniisip dati kasi ang ginagawa lang namin dyan, magtanim, punta kami ng ilog, maligo, ganun, manguha ng isda, manguha ng mga hipon. Kaya kung isipin mo lang at balikan mo yung buhay noon kumpara sa ngayon, mas pipiliin ko yung dati kong buhay na nai-enjoy ko, yung kasama yung aking mga kalaro, mga kaklase, na ganyan, masaya kami.